Ah, siyempre, ang, ang trabaho ng kagawad, taga
Pasiano Arasa. Ah, ako'y bumoboto sa Barangay Pasong Tamo, Tandang Sora, Quezon City. Ah, ano pa akong ano? <laughs> Ako'y boboto sa barang, ah, ah, barangay election ng Kapitan at S K election
Sa darating Barangay Kagawad.
at Barangay Kagawad.
Alam niyo po ba ang ah, trabaho ng Barangay Kagawad?
Opo, ah, ang trabaho po ng Barangay Kagawad eh taga pangasiwa ng lugar namin kung sila ba ay kung ito ba ay magulo, pati ng mga street at kalsada.
Malaki ba ang kinikita ng Barangay Kagawad?
Sa tingin ko sa ngayon po, malaki po. <laughs>
Okay po, wala na po kayo sasabihin.
Ah, wala na po.
Maraming salamat po.
Andrea Veronilla, taga Common, Barangay Commonwealth. Ah, ako po ay buboto sa susunod, ah, sa election sa S K at sa barangay.
Alam niyo po ba ang ah, trabaho ng ka- Barangay Kagawad?
Siyempre, sila po yung taga-ayos sa mga ah, nasakupan nilang lugar, sir.
Sino lang po ba masasabi ninyo? Yun lang po alam niyo na trabaho ng Kagawad.
Ah, yun lang, sir.
Okay, maraming maraming salamat po.
<laughs> Mara-
Bangayon, taga Barangay Escopa four, Project four, Quezon City. Ako po ay boboto sa barangay election at S K election sa October thirty.
Alam niyo po ba ang, kaga, ang, bar- ang trabaho ng Barangay Kagawad?
Ang sa pagkakaalam po sa trabaho ng Barangay Kagawad ay sila po yung tagagawa ng barrio ordinance at sila po yung tagaayos sa problema ng pambarangay na usapin at sila ang nagpapanatili sa kaayusan ng buong barangay.
Hi, ma'am.
Ah, yun na lang po ba ang alam nyo?
Marami, pero yun ang pinaka-main na trabaho po nila at saka siyempre pagmimitingan nila lagi kung papaano iayos yung mga proyekto ng barangay.
Okay, maraming maraming salamat po.
Ah, siyempre ang trabaho ng kagawad, taga